O mga katambay, magandang hapon sa lahat. So ngayon, papakita ko sa inyo yung Armscor. I-convert natin ng P C P pero unregulated. So papakita ko yung mga kailangan natin gagamitin. So kailangan natin ito. Tapos ito. Okay. So papakita ko kung paano. Pasok lang muna natin. Sabay higpit. Ayun, mahigpit na. Pwede na. Pagkatapos, dahil ganito yung gamit natin, kailangan natin ito. Ito na naman yung kasunod. Okay. So, yan. O syempre, kailangan natin ng P C P pa. So, ito. I-testing natin. Dito. Ito may hangin pa to pero konti pa lang. Ipapasok natin. Sarado muna natin yung ano. Okay. So ako dito naglilimit lang ako ng hanggang ten M P A. Pakita mo. Ayan. Naglilimit lang ako ng hanggang ten. So ngayon, itest natin kung hanggang ilang putok. So ayan. Ayan. Lakas. Okay. Laglag. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Mahina na. ten. Wala na. So, ayun lang. Naglilimit lang ako ng ten M P A. So, siguro nasa mga sampung ano na rin siya. Ito ginagamit ko almost twelve. So, ito namang isa. Ito, ginagamit ko to dito. Para naman kapag tinamad akong magdala-dala ng aking uh, pump, kinakargahan ko to. So, hanggang ano lang ang kinakarga ko dito dahil mas malakas din siya. Hanggang two thousand. Tapos, yung mga nagtanong pala, siyempre hindi natin maiwasan yun. Gumamit tayo ng ganito. Sasabihin na meron namang diretsong quick na o sasalpak mo. Oo, meron. Totoo yun. Kaya lang itong sa akin, pares na kasi itong dalawang ito. Bali, two in one. So, kaya ginawa ko ditong two in one kasi ang isa nagagamit ko naman dito. So, okay pa rin. So, yung mga magsasabi na sayang naman, ginawang P C P, eh, anong purpose? Kaunti lang naman din yung putok. Yung sa akin, baling masasabi ko, uh, nakakatipid ako dito. Kaysa magpapakarga ako ng ganito, one twenty na plus pamasa, gas pa. So dito na lang ako, kaya pag anuhan ko na, uh, pag ipunan yung hand pump sa mga fittings. So sa susunod, marami pa tayong gagawin na video tungkol dito. Dahil balak rin natin na i-convert ito ng P C P regulator, ay P C P, ah, tawag nito, P C P regulated. So mayroon na tayong nakausap na ano na mabibilhan ng offset. So ito pala, marami ako dito kasi mga pinako, yung mga ano ko dito kasamahan, halos nag-arm. So, so kino-convert ko na lang na dyan ng ganito para hindi na rin sila maano sa paulit-ulit na karga. Sana nakakatipid na rin, tiyagaan mo lang sa hangin, pagbomba, okay na.
So kung gusto nyo yung mga ganitong video, kasi marami pa tayong gagawin sa pag-upgrade ng ating ano, paki ano na lang, tune in na lang. Okay, hanggang dito na lang.